Siya na ra ba ang Senate President karon?
Dili na, dili na kasamang nung ipauban kay naa diya si Chiz Escudero ila magahi gyud Minnesota.
<laughs> Adi ay.
Oh.
Pero usa tong akong nadungog nga perti nimo dihagya ka na ang uh, uh, perti nimo dihang suko agya gitangtangan si Marcoleta sa iyang pagka-chairman sa Blue Ribbon Committee kagahapon niya gipuli si Lacson. Suko man daw ka?
Mao gani, mao gani.
Suko man daw ka? Di sa Butuan.
Ah, kini kini kasamang dong.
Oh, suko man daw ka? Bitaw padungga ko ngano ba suko-suko ka?
Na, sus.
Ma.
Nakuan pagid ko ha, di lang kay nasuko, nasurok gyud ako ang dugo kasamang dong. Nagbukal-bukal murag gihalingan og maayo, murag gitak-ang ang ako ang dugo nga nagbukal-bukal sa gihimo ni si Tito Sotto, sa gihimo ni uh, Ping Lacson kasamang dong.
Oh, oh.
Ah, nindot na kayong plastada.
Uy.
Nindot na.
O sa nakanindot bida bi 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 i-plastar be.
Oh.
O sa may nakanindot be. Ngano man uh, masuko man ka?
Nindot na kasamang dong, nindot na unta kayo ang kamada sa Blue Ribbon Investigation. Daghan na kayog nakanta si Discaya kagapong adlaw o gilauman nato nga daghan pag siyag makanta kasamang dong.
Uy, naon sa wa pa gani makasugod si Lacson.
Ah.
Mao lagi na nakadaot lagi nimo ba?
Ako kasamang dong.
Judgmental kayo ka ba?
Ah, wa, ako.
Ayaw ana jo.
Oh.
Tagay gigayon si Lacson nga pamatud-an niya nga mas labaw pa siya ni Marcoleta.
Sa tagaan. Ah, Masus, why na tayo ng Lacson?
Nausabag ka.
Ah, lain na tang ang Lacson.
Usabag ka. Imo na pong, imo na pong,
Di na ko, wa ko'y believe ni Lacson kasamang dong. Ah.
imo na pong hukman na po.
Wala ko'y, wala na.
Usabag tao ka. Huwag ka magsalita na patapos!
Wala na ko'y believe ni Lacson nga naman. Kung si Lacson, adili lagi.
Huwag ka magsalita na patapos!
Ali ha, kung tinuod si Lacson, makatao, makabayan, makabataan.
Mm. Mm.
Oh, katong nahimo siyang senador, init ang isyu sa mga kulukoy nga mga militante.
Oh. Oh.
Asa man daw si Abe? Uy! Na siya wa man.
Oy, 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 oy.
Ya kani pa inong corruption.
Oy!
Ito.
Wal ko katingog da, barandamay. Minaw ra ba sa to aron si Kagawad uh, Boy Makasait, ingos Boy Makasait, pwede ba ko mo mulayag anang inyong lalis dong kada buntag?
<laughs> Ako kasa kabalo ko idol ni idol nimo si Ping Lacson kasamang dong kay Michael mo shooter.
Lam, lami daw kayo ilayag. Adili, I am not defending Ping Lacson ha, but ang ako abang god Radyo ba Joel, hatagan sa nato siya gigayon nga mak nga makadipinsa.
Ha? Oh. Asay hatagan? Klaro, ano?
Nga hatagan sa nato siya makahigayon nga makadipinsa nga kana diay nga bag-ong building karon nga gitukod para sa ato ang mga senador nga naa diay gitukod sa may Taguig, Radyoman Joel, nga ang proponent ana si Ping Lacson, ang original budget ana, Radyoman Joel, five billion.
Oh. Ah. Ah.
Oh!
Agay! Agay!
<laughs> Unya karon, Radyoman Joel, Nining bag-o katong nasayran niabot na di thirty-five billion, ah, thirty-five ah, ah thirty-five million Radyo Joel.
Grabe naman. Oh, talaga? Ang laki naman yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Malamasyon, malamansyon ba yan?
Oh, oh, mo gani na, mo gani na nga.
Malapalasyo ba yan, Senado?
Pasagda na to Radyo Man Joel nga makadipinsa si Lacson ana sa Blue Ribbon Committee.
Ay, ayan na, dili na kasamang no, ilihis na po ni Lacson ang isyo.
Ah?
Nalata diri sa flood control, oh.
Oh, mo gani.
Nindot na kay Tamada. Ako ha, ako ha.
Mo, oh. Mm.
Iko, so, uh, Ping Lacson kumpara kay kuan, kay Marcoleta, moingon pa ko nga mas napakoy salig ni Mar- Marcoleta kasamang do kay usahay si Ping Lacson.
Mao gani. Oh.
Gamiton ang iyahang pagkapulis kanhi.
Oh, mao gani no.
Oh, si Marcoleta kasamang do.
Mao gani na, mao gani no. Mao gani nga, mao gani nga, nga maayo gani nga siya nabutang karon sa Blue Ribbon Committee aron maayo niyang pagka tabon, maayo niyang, maayo niyang pa, paminaw sa.
Oh. Sus. Say maayo. O say maayo. Ayaw na. Ay, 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 ay.
Oh, paminaw sa. Paminaw sa.
Ah, labay kang Lacson.
Maayo niyang, oh, maayo niyang pagkatabon.
Unsa man? Unsa man na si Lacson, imo nang uyuan kay imong yung labanan?
Ay, pa, wala lagi kumulaban.
Ah.
Paminaw sa lagi. Mas maayo man ang siya ang Blue Ribbon Committee Chairman.
Hoy!
Ah, para, para, paminaw sa lagi.
Dili lagi kasamang nagpaabot unta.
Paminaw sa.
Ay, so, ay, dili.
Paminaw sa. Kay niya lagi ang akong punto.
Oh, sige. Paminaw, minaw.
Maayo na nga siya ay Blue Ribbon Committee Chairman para nga kanang insertion sa bag-ong gitukod nga Senate Building Radyoman Joel nga gikan sa five million niabot ngadto Radyoman Joel sa thirty-five million. Ha?
Ah, just wala na. Kabalo ka kasamang dong.
Ah, ba, para ba para ba tabunan?
Ah, dili lagi matabunan lagi na. Mao na ang pinaka-purpose. Daghan na kaayo na. Di ba?
Eh.
Ang katawhan Pilipino nagpaabot sa komitiba ni Senador Rodante Marcoleta nga mabulgar ang daghan pang hiwi nga hinimuan sa flood control.
Mm. Mm. Ah. Mm.
O ya gikurimbaw aning Sotto ni Lacson pagkakulukoy.
Mhm. Mhm. Basta lang kulukuya gyud.
Ah, o ya makalaom pa ba ta nga ang?